Magandang gabi mga kalibre. Uh, ang dami natin ginagawa dito. Mayroon tayong X-Power blinking error, pero hindi ko alam kung anong error nito kasi chine-check pa to sa remote eh. So paturo na lang mga kalibre kung paano tayo mag-check ng error nito sa remote. At mayroon din tayong Hitachi. Hindi ko alam. Uh, ito window type na P O error. So sinusubukan na rin natin to kung ano magiging problema nito, pero bukas na natin to gagawin. So marami tayong ginagawa dito, pero puro naman tsambahan lang kasi, kasi hindi pa natin masyado master yung pagre-repair ng board. Sinusubukan lang natin. So marami ding mga magagaling, marami ding uh, nagsusubok. Uh, isa tayo dun sa nagsusubok. Disclaimer lang kasi hindi naman tayo magaling. Nagtatry lang tayo na gumawa talaga ng board. Tapos mayroon tayong dumating dito. Uh, two H P, uh, Coppel. So namamatay daw ang compressor. Pero hindi natin sure kung ano talaga ang problema. Kaya susubukan na natin. Baka mayroon makakaturo sa atin kung paano tayo mag-repair nito. Uh, papakita na lang natin to isa-isa. At maghingi tayo ng tulong sa mga kamaster natin.